Mahilig ka talaga mangdila, eh, no? Sana all. <laughs> Sana all mahilig mandila. <laughs> O, tingnan nyo, di ba? Hello guys, good evening. Alam niyo ba guys, ito guys, may papakita ko sa inyo itong aking alaga. Ayan. Ito yung aking alaga na si Chiki. Alam niyo ba guys na may kakaibang talent ito? Oo guys, kakaiba talaga yung talent niya. Siya lang talaga yung makakagawa itong talent na to. Kaya ito guys, papakita ko sa inyo. Chiki, pakita mo na yung talent mo. Sige na, pakita mo na yung talent mo. Ano? <laughs> Makisama ka naman. <laughs> Bibi, makisama ka naman. Pakita mo naman yung talent mo. Pakita mo yung talent mo. <laughs> Yan ang talent mo. <laughs> Yan talaga yung talent niya, guys. Yan talaga yung talent niya, guys. Yan, makisama ka, Bibi. <laughs> Yan ang talent niya. <laughs> Yan, guys. Mahilig mandila. <laughs> Diba? Kakaiba talaga yung talent niya, di ba? Basang-basa na yun, ano, sa laway niya. <laughs> Tingnan niyo naman. Oh, yun talaga yung best talent. Diba, kakaiba sa ibang <laughs> aso. Basang-basa na talaga ako, Chiki. Basang-basa na ako sa laway mo ba, oh? <laughs> Mahilig ka talaga mangdila, eh, no? Sana all. <laughs> Sana all mahilig mandila. <laughs> O, tingnan niyo, oh, di ba? Kaya ito, <laughs> masarap ba yung ano ko? Ha? Masarap? <laughs> Grabe ka talented talaga itong aso. <laughs> Ay, talented ka? Ha? Sige. Ay, talented ka, Chiki? Ha? <laughs> Ay, na ako ba? Lagi.